Good morning mga ka-viewers. Ngayon po ay holiday, April. Ah, tama ba yung sasabihin ko? April one. So ito pa yung natira sa mga grocery ko. Sa chichirya na. Yung Yung mga box-box, natapos ko na. So, ang naiwan na lang itong, ay hindi, sa box-box pala. Mayroon pa ako dito isang box na naiwan. Yung mga sabon-sabon, Downy, Colgate. So, bukas na ako. Ang oras pa lang ay five twenty. Ayan, five twenty. So, holiday naman, pero gumising talaga ako ng maaga kasi nga, hindi ko pa ito na di-display. So, ito na lang yung tira. Sabi ko, kailangan i-display ko na. Maaga ako magising para ma-display ko siya ng maaga. Ayan mga ka-viewers. Samahan niyo ako. Ginagawa ko pala, binubuhos ko siya para mapagsama-sama ko. Tapos yun nga, ang ginagawa ko, ginagawa ko, magpapalit ako dito. Dito sa aking displayhan. Ayan, medyo blanco na rin talaga. Ayan, medyo nabungi-bungi na. Dito kasi yung display ko. So, doon sa loob, yung mga stocks ko. Display lang ko dito. Kasi pinakagilid to. Ah.
Hep. Hep, hep, hore. So, samahan nyo ako. Magdi-display tayo. Mm-hmm. five P A M pa lang mga ka-viewers. Kumukulo na pala yung tubig ko, kaya pumasok ako sa kusina. Tapos, ayan, kumuha ako ng maligamgam. Inom muna tayo mga ka-viewers. Sobrang maaga pa at tingin ko wala pang masyadong maraming tao ngayon umaga kasi nga today is holiday. Holiday po tayo today.
Magpapalit din tayo dito sa mga maliliit. So, palitan din natin yan. Para